Maraming tao na hindi marunong mag-alaga ng kanilang halaman.
Mahalaga pa naman ang mga ito sa ating mga paghinga.
Salamat po sa Diyos at marami po kaming natutuhan ngayon.
At gawin ninyo yung mga natutunan ninyo na yan. Okay? O sige, Bible story naman tayo.
Sige po, Kuya Eric!
Kahapon ay natunghayan natin ang tungkol kay Job na isang lalaking perpekto sa paningin ng Panginoon.
Opo, Kuya Eric, napakaganda po ng katangian niya. Kaya pinagmalaki po siya ng Panginoon sa kanyang kaaway.
At talagang bidang-bida po siya sa Panginoon.
Oo, pinagmalaki nga siya ng Panginoon sa kanyang kaaway, sa kabila ng mga kahirapan na kanyang naranasan. At sa lahat ng mga nangyari sa kanya, siya ay nagtiis at hindi niya sinisi ang Panginoon sa mga naranasan niya. Kaya naman, siya ay pinagpala ng Panginoon dahil sa kanyang katapatan. At ngayon, isang bagong kwento na naman ang ihahatid namin para sa inyo. Ito ay tungkol sa apat na magkakaibigan. Basahin natin ang nakasulat sa aklat ng Daniel sa one one hanggang ten. Nang ikatlong taon ng paghahari ni Joaquim na hari sa Huda, ay dumating sa Jerusalem si Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at kinubkob niya yaon. At ibinigay ng Panginoon sa kanyang kamay si Joaquim na hari sa Huda, sangpu ng bahagi ng mga kasangkapan ng bahay ng Diyos. At ang mga yaoy dinala niya sa lupain ng Sinar, sa bahay ng kanyang Diyos. At ipinasok niya ang mga kasangkapan sa silid ng kayamanan ng kanyang Diyos. At ang hari ay nagsalita kay Aspenaz, na puno ng kanyang mga bating, na siya'y magdala ng ilan sa mga anak ni Israel, sa makatwid bagay, sa lahing hari at sa mga mahal na tao, mga binatang walang kapintasan, kundi may mabubuting bikas at matatalino sa lahat ng karunungan, at bihasa sa kaalaman, at nakakaunawa ng dunong, at may ganyang kakayahan na makatayo sa palasyo ng hari. At kaniyang tuturuan sila ng turo at wika ng mga Kaldeo. At ipinagtakda ng hari sila ng bahagi sa araw sa pagkain ng hari at sa alak na kanyang iniinom. At sila'y kakandilihin na tatlong taon, upang sa wakas niya oy mga katayo sila sa harap ng hari. Na sa mga ito nga sa mga anak ni Huda, si Daniel, si Ananias, si Misael, at si Azarias.
At pinangalanan sila ng pangulo ng mga bating. Kay Daniel ang ipinangalan ay Beltsasar, at kay Ananias ay Sadrach, at kay Misael ay Mesac, at kay Azarias ay Abednego. Ngunit pinasiyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya'y hindi magpapahamak sa pagkain ng hari o sa alak man na kanyang iniinom. Kaya't kanyang hiniling sa pangulo ng mga bating na siya'y huwag mapahamak. Si Daniel nga ay pinasumpong ng Diyos ng lingap at habag sa paningin ng pangulo ng mga bating. At sinabi ng pangulo ng mga bating kay Daniel, "Ako'y natatakot sa aking Panginoong Hari na nagtakda ng inyong pagkain at ng inyong inumin, sapagkat bakit nga niya makikita na ang inyong mga mukha ay maputla kaysa mga binata na inyong mga kasinggulang? Isa sa panganib nga ninyo ang aking ulo sa hari."
Ang galing! Marami po palang taglay na katangian ng apat na magkakaibigang sina Daniel, Ananias, Misael at Azarias.
Sila'y mga binatang walang kapintasan at matatalino sa lahat ng karunungan.
Eh, ano po bang sinabi ni Daniel sa katiwala para sa magiging pagkain at inumin nila?
Talagang interesado kayo, ha? Sige, bukas, God willing, yan naman ang ating matutunghayan. Kaya't huwag kayong absent sa panonood ng Bible Story.
Malaki ang maitutulong sa atin at maging sa ating kapaligiran ang pag-aalaga at pagpapahalaga sa ating mga halaman.
Alamin lang natin ang tamang pangangalaga at pag-iingat sa mga ito.
At magagawa natin ang lahat ng mga ito sa tulong at awa ng Diyos. Mahalaga ang mga halaman, gaya ng mga gulay na pananim na ating pagkain. Basahin natin ang nakasulat sa aklat ng Awit sa one oh four at fourteen. Kanyang pinatutubo ang damo para sa mga hayop at ang gugulayin sa paglilingkod sa tao upang siya'y maglabas ng pagkain sa lupa.
Tungkol naman sa mga puno, pag-aaralan natin bukas kung loloobin ng Diyos.
Alamin natin kung paano maiingatan ang ating mga punong kahoy at ano ang magagawa natin bilang kabataan.
Lunti ang kapaligiran, o kay gandang pagmasdan.
Sariwang hangin na malalanghap, sa buhay natin walang kasing sarap. Mga burol at kabundukan, maraming puno at halaman. Sa pagsabay sa kaunlaran, sana ay pangalagaan.
Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos. Sa dagat ay maraming yaman, sa mga tao'y kabuhayan. Bawat isa kung mag-iisip lang, pagkasira ay di papayagan. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos, at pagyamaning lubos. Maganda ang kinabukasan natin. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos, at pagyamaning lubos. Biyaya ng ating Diyos, biyaya ng ating Diyos.
Hanggang dito mga bata, bukas God willing ay muli tayong magkita-kita. Dito lang sa nag-iisang Bible School on Air, ang
K N C Show! The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag. The K N C Show, K N C will teach us while we grow, while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Happy birthday, M J!
Happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday to you. Sing along. Happy birthday, Happy birthday, happy, happy birthday to you.
Mahalaga pa naman ang hangin sa paglilinis ng hangin. Ay!
Smile, smile.
Action.
Mahag...
Hangin. Action.
At yan ay sa pagbabalik ng...
One more! Ayusin.